Meron akong ikukwento tungkol po ito sa mga O F W nung panahon nung bata pa ako na yung tita ko po yung nasa nag-abroad po sa Kuwait. Nung panahon na yun talaga pong ang mga amo talagang iba po talaga sila. Talagang kumbaga kulang na lang eh. Yun nga, yung kagaya ng ano, babaeng na, namatay nga ngayon. Yung na, na viral na namatay. Eh talaga pong sadyang yan na po yung mga kultura ng mga Kuwaiti. Hindi nila kilala na tao ang Pilipina. Ang tingin nila, alam niyo na, kaya yan ang maraming nangyayari sa mga Pinay. Pinay, ginag-, parang ano lang, ang tingin nila karne. Yun. Kaya kayo, kung mag-abroad kayo, mag-Kuwait kayo, ingat po. Huwag na mag-Kuwait! Ang daming bansa eh. Try niyo Hong Kong, Taiwan, O F W, mga caretaker. Kung maganda doon. Japan, ang dami naman eh. Kung bata pa kayo, Japan, Taiwan. O, diba? Japan, Taiwan talagang in ngayon. Kaya dapat, yun na lang apply nyo kung bata pa kayo. Below thirty-eight, ilaban nyo ng apply ng, ng, ano, ng, ng Korea. Ay, Korea hindi eh. Lalaki at saka malaki, mag-, mahirap din ang Korea eh. Talagang may experience talaga. Talagang Japan maganda at saka Taiwan. Kaya, kung sa mga nag-aano dyan, mga gusto pa pong abroad, kung ako lang, ito ako para sa akin, hindi, walang yung mayaman na O F W eh. Negosyante po, yung mayaman. Utangin nyo lang ang puhunan. Utang lang ang puhunan. Yayaman kapag ka, ang galing mo mag-diskarte at talagang ganyan ka. Yung talagang higpit ang pag-ano sa pera. Marami naman, tita ko nga eh, galing ng Kuwait, galing ng Bahrain, ay ng Brunei, pero wala. Hindi siya yumaman. Alam mo saan siya yumaman? Sa ano, yung mga uutang sa mga lending, tapos grocery. You know, wet, ano, wet grocery, yung mga grocery mix yung sa yung wet and dry goods ang binibenta nila. Yung mga grocery at ano. Kaya marami na silang branches. Nung nag-abroad sila mag-asawa, wala silang kita. Pero nag-start lang sa pagtitinda ng uling yung tita ko yun. Nag-click talaga. Tapos kagaya rin ng kapatid ko, yung bayaw ko, ay naku, supplier at uh, supplier, parang ano na siya eh, yung Dealer hall, how, manager siya ng supplier. Tapos, dealer at wholesale sila ng mga pyesa. Pero never siyang abroad. Pero maniwala ka. Maniwala kayo. Mansion na yung bahay niya. Ganun. Yun lang. Talagang ano, sa ganung buhay, wala pong yumayaman. Nung nagsa-Saudi, nag-Kuwait, o nag-Middle East. Punta kayo Japan. Tapos kung lalaki ka, Korea talaga. The best sa mga lalaki. Kasi heavy works po. Mabibigat po ang trabaho sa Korea. Isa na po ako doon naranasan ng trabaho sa Korea. Mabibigat po doon, mga frigidaire, basta malalaking mga, mga malalaking ano na gawa ng textile doon. Yun ang trabaho doon sa Korea eh. Kasi galing din ako sa Korea. Nagagawa ng carton box, yun. Marami talagang factory doon, ano. Kailangan mabibigat. Sa ano naman, sa Taiwan, magaan lang. Nakaupo ka lang, mga electronics kasi. Electronics, talagang Korea, Korea, heavy works yun, mga mabibigat. Pero yung Taiwan, tsaka Japan, ma medyo, ah, mas maganda talaga ang Taiwan, the best talaga ang Taiwan kasi nakaano lang eh, yung magaan lang mga pyesa. Tapos ang sa, sa, sa Japan, pinaghalo yung Korea at Taiwan na trabaho. Yun. Kaya ubaga, lahat ng trabaho nandun sa Japan. Kaya hanggat bata pa, mag-Japan ka na. <laughs> Yung ipis na ligaw. Kaya yun, huwag kayong mag-ano ng, ng Middle East. Ako, ako nag-O F W pero talagang nilaban ko yung amo kong lokaret sa Dubai. Eight months lang ako. Pero tinakot ko talaga. Sabi ko, ililigtas ako ng presidente at napapunta na dito. Malapit na. Matatanggalan ka ng lisensya bilang teacher. Talagang nilaban ko talaga. Nakipaghabulan ako eh. Sa ano, sa amo ko. Talon akong bintana, mababa lang bintana. Nakipaghabulan ako. Sigaw ako. Lahat ng ilalaban, isigaw mo. Kung pwede pumunta ka sa, ka, sa tabi ng kalsada, magsisigaw ko. Ganun. Kasi ano eh. Oh, oh sige, okay na.